Hello, good morning! Check it in na naman sa Intensity 8.
Magkano check-in mo ngayon, partner?
23,880. Work lang namin for 5 days.
5 days. No, partner, ano dating ginagawa mo?
Dati po akong empleyado sa SBME, isa po akong manager sa isang Japanese corporation, and yet, grabe, yung mga sinasahod ko dun dati for 1 month, nakukuha ko lang dito for 1 week. Like for example, ang pinakamalaki kong check-in na nakuha na grabe, halos maiyak ako, 48,000 for 4 days, grabe.
Ano masasabi mo sa mga makakapanood nito?
Sa mga i8 members na kasama ko, kagrupo ko, at mga sa kabilang grupo, wag lang po tayong susuko, tuloy-tuloy lang po tayo, habaan natin ang patience natin, lakihan natin ang determination natin, at yung mga pangarap natin, makukuha natin basta tuloy-tuloy lang po tayo.
Sa mga hindi pa members ng i8.
Grabe, baka mahuli kayo, mawalan kayo ng chance. Sana ito na yun, sumunod na kayo sa amin, sumabay na kayo sa amin.
Total income ulit, magkano, partner, ngayong araw?
23,880.
Okay, thank you. God bless you, partner.